Ito ang pangatlong installment sa ating election serye. Gawa tayo ng serye. Ngayon, ang pangatlo pong gusto kong pag-usapan natin ay itong si Senator Imee Marcos. Anong tungkol sa kanya? Di ba tumatakbo kasi siya uli na senador? Na dahil sa mga kabalbalang pinagagagawa niya sa nakaraan, eh maraming galit sa kanya. Mga Marcos loyalist mismo, isa na ako doon, mga pro-BBM vloggers, inis sa kanya dahil talaga naman nakakagalit, nakakainis ang pinaggagawa ni Imee Marcos. Noong una, ang sabi ng isang pro-BBM vlogger eh, may mission daw. May mission daw si Super Ate. Na kumbaga eh, <coughs> para siyang ipinadala daw ng Marcos camp bilang spy doon sa Duterte camp. Which is medyo dangerous, di ba? Pero kalaunan, kahit na itong vlogger na ito na naniniwala na may special mission daw si Super Ate, <coughs> kalaunan eh, hindi nakapaniwala na mismong siya mismo ay naniwala na na talagang hindi naman nasa special mission. Hindi siya nag-i-spy, kundi talagang pro-Duterte siya. Kasi, kung hindi talaga siya maka-Duterte, biruin mo mga programa, mga policies ni BBM, kinukontra niya. Nakapanig siya sa Duterte. Pro-Duterte na, pro-Quiboloy pa, pro-China pa. Biruin mo yun? Anong klaseng tao ito? Hindi lang traidor sa kapatid, traidor sa pamilya, kundi traidor sa bayan. Ngayon, bakit niya ito ginagawa? Biruin mo yung ginawa na paghuhuli kay Quiboloy eh, imbis tumulong sa gobyerno, tumulong pa siya din doon sa tinutugis ng gobyerno. Anong klaseng pag-iisip ito? Yung issue sa West Philippine Sea, Mukhang siya pa nga mukhang isa pa siya sa nagpakalat ng mga kasiraan ni PBBM. Kasi tingnan mo mga kababayan. Actually, sinabi yun ni nung Hitad Maharlika na yung pulburon video ay nanggaling kay Imee Marcos. Sabihin man natin hindi, kasi ang daming lumalabas ngayon ang source ng pulburon video na yun eh. Dati si Imee Marcos, tapos si Duterte, tapos ngayon yung pinakahuli, eh, naging si Harry Roque pa. Tapos ngayon itong pinakahuli ay si Vic Rodriguez na. Eh lahat naman ito mga anti-Marcos eh, anti-BBM. Ngayon, yung mga paninira kay PBBM at kay Attorney Liza, ang may gawa, mga Duterte, Duterte camp, eh nandoon si Imee. Doon siya nakakampi. Anong klaseng kapatid, di ba? Anong klaseng kapatid? Na yung paninira sa kapatid mo, na pangulo ng bansa, ay talagang sobrang, sobra-sobrang below the belt. Pero nandoon ka nakapanig. Wala kang ginawa. Wala kang ginawa na ipagtanggol man lang yung kapatid mo. Minumura sa harapan mo. Di ba? Doon sa yung rally sa Davao noon, nandun si Imee Marcos. Magkatabi pa sila ni Sara, nangingiti-ngiti si Sara habang minumura ni Rodrigo Duterte si PBBM. Anong klase yun? Tapos ngayon, babalik magsenador. Actually, wala naman siyang nagawa bilang senador eh. Ano bang nagawa niya? Kahit na yung election, ano ba yun? Yung hybrid election na sinasabi niya. Wala namang nangyari. Election na naman, oh. Wala naman. Tapos ngayon, babalik na kumakandidato uli at kinuha naman nung kapatid niya na ibilang doon sa ticket na actually, maraming nainis. Ako, nainis ako doon eh. Kaya lang, wala tayong magagawa kasi parang for ano na lang yun eh. <coughs> Dahil kapamilya. Kaya ginawa yun ni PBBM dahil kapamilya eh, kapatid eh, kaya isinali sa ticket. Pero, tingnan mo ang ginawa.
Kinabukasan lumayas. Imbis na magpasalamat or magbalik loob. Parang hindi niya po ang ginawa ni Imee na pagtalikod, yung hindi niya tinanggap yung nomination doon sa isali sa listahan, eh, magpapakita ng walang appreciation doon sa kabutihang ginagawa ng kapatid niya na kahit na tinatarantado niya si PBBM, ayun isinasali pa rin siya. Parang ano eh, yung pagtalikod niyang yun, parang sinampal niya yung kapatid niya eh. Di ba mga kababayan? Parang sinampal niya si PBBM. Tinalikuran ka. Anong klase ito? Nakatatandang kapatid pa man din. Pero ganito umasta. Mas mabait pa, mas matino pa yung bunso. Baka naman kasi, ano, baka naman kasi nahihiya. Nahihiya rin. Di ba? May kahihiyan din. Kaya lang, dapat hindi na lang niya yun, hindi na lang niya ginawa. Kung ayaw niyang, dahil may mga mainit sa kanya doon sa grupo, eh di wag na lang siya sasama sa kampanya. Pero nandun pa rin ang pangalan niya. Anyway, ikinakampanya siya nung kapatid niya. E ngayon, nag-independent para daw walang masaktan. Unang, para hindi na maging magulo. Para iligtas si PBBM sa gulo. Bakit sinong nanggugulo? Unang-una, in the first place, sino ba ang magugulo? Para wala nang masaktan. Sinong masasaktan? Masasaktan si PBBM dahil sa batikos ng kabila? Or masasaktan si Sara at saka yung mga Duterte? Pero mga kababayan, ito ang isang napakasamang pangitain. Kasi kahit nasabihin niya na umalis siya doon sa grupo ni PBBM, pero hindi naman siya lumipat doon sa kabila, independent daw siya. Pero parang gano'n na rin yun eh. Kasi ayaw niyang masaktan si Sara, ayaw niyang masaktan yung Duterte. O di, isa lang ibig sabihin, kumiling ka pa rin sa Duterte.
Samantalang, parang malabo naman natanggap siya sa kampo ng Duterte. Kasi nagsalita na nga si Panelo, di ba? Ayaw ni Panelo sa kanya. Eh kung ayaw ni Panelo sa kanya, ayaw din sigurado ng iba, ng karamihan sa DDS camp, sa Duterte camp. Ang sakit ng mga sinabi ni Panelo. Budol daw si Imee, manggagamit. Hindi welcome si Imee sa kampo ng Duterte. Hindi siya welcome doon. Pero dito sa kampo ni PBBM, welcome siya. Although welcome siya, ni PBBM lang, for sure. Si PBBM lang naman nagwe-welcome sa kanya. Kaya, siguro, para sa kanya, good decision na yun, na mag-solo na lang siya. Kasi, ang sabi niya, hindi daw siya namamangka sa dalawang ilog. Eh, yung pamamangka sa dalawang ilog, eh, galing yan kay Panelo, eh. Namamangka sa dalawang ilog. So, ibig sabihin, hindi sigurado kung nasaan ang loyalty. Parehong tinatraidor. But according to Imee, hindi daw siya namamangka sa dalawang ilog. Kundi siya yung ilog. Siya yung ilog na magkukonek sa dalawang magkaharap na bangin na riverbank. Ewan. Sa totoo lang, ito si Imee Marcos, pag magsalita siya, pag nagkakampanya sa sarili niya, parati niyang binabanggit yung ikinakabit niya ang pangalan niya at yung mga achievements niya, yung education niya. Ikinakabit niya doon sa tatay, kay Apo Lakay Marcos. Kasi ito daw yung natutunan niya kay Apo Lakay. We, ano natutunan? Imposible. Hindi po kapanipaniwala na natutunan ni Imee Marcos. Ito ang natutunan ni Imee Marcos sa kay Apo Lakay. Itong pagtatraidor, itong pamamangka sa dalawang ilog, itong pag-atake, pagpaninira sa kapatid, itong pagkampi sa China.
Pagkampi sa mga kriminal. Di ba? Kriminal si Quiboloy, di ba? Si Duterte, kriminal. Iyan ang turo ni Apo Lakay Marcos. I don't believe. Yung mga ginagawa niya, yung mga ginagawa niya sa ngayon, naniniwala ba kayo na natutunan niya yan kay Apo Lakay? Hindi naman ganyan si Apo Lakay mag-isip, magsalita, magdesisyon, mag-behave. Hindi naman ganyan eh. Sana wag mo, Madam Imee, sana wag mo nang kinakabit-kabit yung pangalan ng kinakaray-karay. Wag mo nang karay-karayin yung pangalan ng Apo Lakay Marcos. Nababastos yung pangalan niya eh. Di ba mga kababayan? Do you agree with me? Nababastos lang yung pangalan ng matandang Marcos. Dahil binibitbit lagi ni Imee na, kesyo, kung ano man ang sinasabi niya, ginagawa niya, ito ang natutunan ko sa tatay ko. Ito natutunan ko sa tatay ko. Itong tinuro ng tatay ko. Ako yung tinrain. Yan ba ang training na ginawa sa'yo ni Apo Lakay Marcos? I don't believe. Hindi ka panipaniwala, mga kababayan. Tali-taliwas kasi ang mga kilos niya, pinagagagawa niya. Mas malapit pa si PBBM, si Bongbong Marcos, maring hindi siya yung tinrain, ikaw Imee ang tinrain, pero nasaan yung training na sinasabi mo? Nasaan yung katuruan ng Apo Lakay Marcos? Parang napunta kay PBBM na hindi tinrain. Ikaw na tinrain, <clears throat> kabaligtaran, kabalintunaan, opposite, doon sa talagang totoong galaw Marcos. Hindi ganyan eh. Sana wag mo nang, bakit si PBBM, pinagbibibit-bit ba niya yung, nami-mention lang ni PBBM yung pangalan ng Apo Lakay kapag nagme-mention siya ng project na proyekto ng Apo Lakay na ipinagpatuloy niya.
Bibihira. Pero ito si Imee Marcos, palagi na lang na, parati na lang na minimension, ikinakabit niya yung sarili niya doon sa Apo Lakay Marcos. Na para bang hindi ka pagtitiwalaan ng taong bayan kung hindi mo ikakabit yung pangalan mo sa alaala ng tatay. Dapat be yourself. Dapat umukit ka ng sarili mong figura. Write your own script. Iukit mo ang sarili mo sa history by yourself with the guidance of what you learned from your father. At kung totoo na you were educated, you were trained to be president by your father, di sana nakikita natin ng mamamayang Pilipino yung Kilos Marcos, yung Marcos brand, di ba? The Marcos brand of leadership na parang hindi na ko naman nakikita. Ni Anino. Hindi ko nakikita sa iyo. Mas nakikita ko yon kay PBBM. Di ba mga kababayan? Sana naman Imee Marcos, tigil-tigilan mo na yung kakakabit ng pangalan mo sa Don't live in the shadow of your father. Be your own shadow. <laughs> Delikado tuloy. Hindi mo maintindihan. Akala ko ba matalino? Akala ko ba tinrain kayong ng tatay mo? O bakit ngayon parang nanganganib ang iyong kandidatura, Imee? Kasi nga, wala kang sense of loyalty. Or baka may loyalty ka, hindi nga lang sa pamilya mo, hindi sa kapatid mo, hindi sa bayan, kundi dito sa mga barkada mo na <clears throat> nasa kabilang on the other side of the world, on the dark side. Nandun ka eh. Tinuro ba yan ni Apo Lakay? I guess not. Imee, mahalin mo ang iyong bayan dahil ito lamang ang nag-iisa nating tahanan. Peace.